Ngayon tayo. Lagyan natin ang ating atong stand guys kay mag mukbang taog McDonald's McWings.
Ah, McWings.
This is my dinner naman guys.
McWings.
Yan yung dinner namin.
Sarap to guys.
Wala, naguba akong kuan stand.
Tingnan natin, masarap ba sa barbecue sauce?
Try na to. Mukbang tayo guys. So, welcome sa aking vlog. Welcome sa vlog mga person. Ayan. Klaro ba tayo? Mukbang tayo guys. Nadaotang ako ang daot akong pin sa kung saan niya na lang ako na natanggal. Oh, magkain tayo guys. Ay, ko na.
Hmm, gani.
Patatas na asin te. Ano siya? For only
Yeah. Without tomato na. Mm.
Adik, unsa na oras?
eight forty. Ako kutsilyo.
Ano ka ano na? Tangaan na na para makakaon ka. Tagay ko na mo isa sa kakuan, nuggets.
Hindi na. Wing.
Nuggets guys.
Kung marami guys, kasi hindi naman namin maubos.
Ang mukbang kami pero hindi naman maubos ang pagkain namin mga person.
Malaki. Laki eh.
Mm.
Malaki lang kami pero hindi kami malakas kumain. Paunti-unti pero mayat maya.
Paunti-unti ang sobra na kami, mabusog na kami guys. Mm, lami siya.
Ano? Halang man.
Ano ang McWings sa McDonald's.
McWings.
Lami siya.
You want one?
Mm.
Mm.
Ito lang.
Mm.
Lami siya. Untong kaon ka na siya. Kung pa yung katilaw ani mo, mo yung sa adlaw?
Gabi eh. Di man to isang adlaw. Kagabi man to.
Gabi eh?
Mm. Kagabi man to ng McDonald.
Mm. Twice na din may McDonald's eh.
Libre now. Luto later.
Kana imong gamitay mong straw. Mm. Di ano maubos guys. Ito lang akin guys, half. Aga namin may mga add-on pa. Hamog na kana mm.
Add on po ka. Pero gasto ko.
one forty.
Lama ya.
Ha? Wala.
Kaya. Kaya udah.
Ayaw man niya.
Ano ka? Ano apa apa pa ya? Apa man ta?
Rashid. <laughs> Kasi ang ingon, order daw, order, order mo. <laughs> Murag siya mo bayad. <laughs> Mo ni Rashid, mga naman siya ito si babag kwarta bayad.
So, all to people dyan.
Fun fact, ayaw ko ng ketchup.
Siya po guys, ayaw niya ng ketchup. Parang mamatay siya pag na-touch siya ng ketchup. Mm, yung mag-inom dyan, dapat isa kami ng, mag-isa kami ng straw. Nang matouch na yun dyan ng ketchup, ayaw na niyang uminom. Mga, mga bagay na pagkain na ayaw na lagyan ng black pepper. Ayaw ng carrots. Hindi ko alam kung bakit ayaw ng carrots.
Kalabasa.
Ayaw din niya ng kalabasa.
Spaghetti.
Spaghetti. Ano sa mga straw?
Paper, ah.
Hindi makasya.
Kasi mo na. <laughs> Ialsa!
Akong kamot wala na nakuan. <laughs> Naupas na guys.
Wala nakita yung ketchup. Ay, patatas.
Hindi akong patatas. Blurred man akong camera. O akong mata ang blurred.
Ubus na. Half lang to ha. Huwag kayong ma ano dyan.
Sumayaw na siya sa Reels guys. Pero hindi ko siya pwede ma-upload dito sa YouTube kasi baka ma-C P R ako. Sumayaw siya. Pero hindi niyo makita ang mukha. Nakatakip. Ayun siya oh.
Ano ba?
<laughs> Nabusog kay ko.
Busog na ako. Aalis na ako. Ano oras na? Kaya mga sarilo.
singkwenta.
Ito. Amot na. Mm.
Mangihi sa ko din. Hala. Sa man eh? Yes, madam. Now I will go.
Uh, he called me. He said finish.
Okay, I will go now.
Okay.
Bye.
He said only
Okay. Bye.
Ay, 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 na. Daan ako.
Bye-bye, guys. Uy, mm. Excuse me. Nadungog ya?
Maduwag man gud na. Unsa nang hinay ang mic?
Malay mo. Bungog na na. Ito na ko ha. Kain ka lang yan. Sa inyo yan lahat. Ubusin mo. Hanggang kaya ng stomach mo. <laughs>
Nalingaw na ako guys. Ako lang isa magkaon guys. Nakita nyo? Ako lang isa magkaon. <laughs> Ay, iniwan na ako niya. Shout out pala sa lahat ng mga ang suporta at ng paliit na viewers. Sana maubos ko to guys. Ayan, marami yung patatas. Pero actually, mga person, mahilig po ako sa patatas. Ayan. Medyo madilim po yung camera ko. Wala, hindi kasi ma-on yung light. Ano ba yan? Meron kasing light dyan sa stick, selfie stick ko, pero nasira na siya. Sobrang ano na siya. Sobrang matagal na din tong selfie stick ko. Itong stand pala. Hindi na siya ma magana. Hindi na siya pwedeng masyadong mataas. Dapat malayo na siya ang pag-view ng camera. Pero dahil, uh, excuse me.
Tingnan nyo guys, dalawa lang ang nakain ko na chicken nuggets, pero busog na ako. Pero tumataba ako kasi guys, mga person, kung bakit ako tumaba? Kasi pagkatapos nito, kain na naman. Mga after one hour or mga thirty minutes, gutom na ako. Ewan ko kung palagi akong gutom. Siguro mga, siguro ganito yung resulta sa mga menopause person. <laughs> Ayan, gutom, gutom palagi. Di ba? Mm, i-ano natin, medyo i-flip natin para makita ang ating kinain. Ayan, tapos makita mukha natin. Baka mahulog to sa kakaatras-atras, mahulog itong ating selfie stick. Ayan. So, medyo uupo tayong konti. Sana maubos ko to. Ayan, magsha-shoutout muna tayo sa mga taong susuporta sa akin. Ay, shoutout pala kay Balmaceda Family. Sa, nag, nag ano pa ako, nag-stay pa ako sa ano nila, sa grupo nila. And sa mga lahat ng mga suporta, Agasam Lin T V, thank you for the supporting. Shout out, Madam. And shout out to Mary Hell Channel and Meltrix, Meltrix T V. Wow, may Meltrix T V channel. Shout out, Master. <laughs> Mag-shout out ako sa mga lahat ng mga nanood sa aking videos, sa aking live, guys. Please support my live every day. Yun lang. Mm. <clears throat> Pero di ko na ito maubos mga person, mga magpaano na ako, pasalamat na ako. Mm, matatapos na natin to. Kaya ikakat na natin. Mga guys, hindi ko na tatapusin ang aking kinain. Dahil meron pa akong gagawin. So magpupunta muna tayo sa kabilang, kabilang ano, kusina kasi meron pa akong isasarado. So bago ang lahat, mag-i-end na tayo sa ating vlog for today's video, mga person. Dahil kami lang dito, walang tao dito. Ayan. Ito po yung kusina namin. Pero nakita niyo sa mga vlog ito, ito yung mga, uh, mga simplihang, eh, ano natin, mag-close ako dito dahil i-check ko kasi ako na lang mag-set, yung kapatid ko umalis na siya. Mamaya pa yan darating. So magla-live pa ako sa aking channel. So kailangan ko siya. Meron akong kunin dito. Ito, kasi linisin ko to. Meron akong mga pusa, pakainin ko pa itong mga pusa na to. Magbibigay pa ako ng pagkain sa kanila. Isda ang ipapakain ko mga person. Medyo hinaan natin ang boses natin. Pero nag-blurred ata yung camera ko. Nag-blurred na kasi itong camera ko. Hindi ko na maintindihan kung bakit siya nag-blurred. Siguro sa lamig. Ang lamig ngayon, di ba? Oh, natin. <laughs> So, <clears throat> nagbaba. So, ayan. Kailangan ko itong ita-transfer. Ayan, mga hugasan natin ang pagkain. Hindi namin naubos. Iliref ko lang siya kasi Para hindi siya masira, pwede pa naman to bukas. Kumakain sila ng tira, ng tira pagkaumagahan. Lalo na pag dal. Ito yung dal. Saluna to. Parang lentil. Yung sa English ay lentil, pero saluna yung tawag dito. Dal. Saluna ang tawag sa Arabic. Hindi ko alam kung... Ayusin ko nga tong camera ko. Ayan. Ganun na siya. Kasi nagluluto ko ng breakfast na ano. Para dito tang alaga ni Ling, yung kapatid ko. Parang dumating na ata. So, ayan guys, hanggang dito na lang. See you na lang sa aking live mamaya. Magla-live ako. Ito kasi yung premiere ko sa Lunes. Uh, ano bang date sa Lunes? So, eighteen ngayon, nineteen, twenty. Sa twenty yung premiere ko. So, thank you for watching mga person. Bye!